Pinuntahan ko itong mga abandoned fishing vessel na ito ng mga Vietnamese na matatagpuan sa Barangay Mangingisda. Mula sa bayan ng Puerto Princesa City, halos 25 minuto ang tatakbuhin ng inyong sasakyan bago makarating dito sa Barangay Mangingisda. Dahil napakalakas ng ulan, sumilong muna ako dito sa isang kubo-kubo at syempre bago tayo pupunta sa isang abandoned fishing vessel, kumain muna ako ng suman na ipinagbibinta ni nanay dito sa pier ng Mangingisda. Kung napapansin nyo, napakaraming bangka dito. Ang iba mula pa sa Puerto Princesa City na ginagamit nila pang transport ng kanilang business. Ang ibang bangka naman ay ginagamit nila sa pangingisda. Upang marating namin ang abandoned fishing vessel na ito, sumakay kami sa isang napakaliit na bangka na pinahiram sa amin ng isang matanda. At syempre dito, umakyat na ako dito sa isang bulok na abandoned fishing vessel na ito. At maingat ako dito dahil napakaraming talaba dito. Kung ako'y mahuhulog dito, tiyak wasak na wasak ang kinabukasan ko dito. At syempre dito umakyat na ako sa taas at ito ang ating mapapansin. Ang mga fishing vessel na ito ay talagang quality yung mga ginamit na kahoy. At dito bumaba ako sa ilalim at tiningnan ko yung kanilang mga makina. Napansin ko sa isang fishing vessel ay dalawang makina ang kanilang inilagay. Pero sa pagkakataong ito ay hindi na mapapakinabangan ang makina na kanilang nilagay. Napakalaki ng mga makina nito at syempre kinain na nga ng kalawang dahil naabot na nga ito ng dagat dahil puro butas na ang fishing vessel na ito. Ayan, napakasayang, milyon-milyon ang halaga ng mga fishing vessel na ito na inabandona sa Barangay Mangingisda. At anong aral ang mapupulot natin dito sa mga fishing vessel na ito? Ang aral na maibibigay sa atin ng mga fishing vessel na ito ay kung ano yung mga bagay na naipundar mo sa iyong buhay ay wag na wag mong gagamitin sa maling paraan para hindi mapunta sa wala at pagkasayang. Ang mga fishing vessel na ito ay nangingisda sa karagatan na sakop ng probinsya ng Palawan at sila ay hinuli ng mga may karapatang manghuli sa mga ilegalistang mangingisda at dinala sila sa Barangay Mangingisda upang parusahan, ngunit hindi sila tinubos ng may-ari kaya ito ay naabandona at nabulok na dito sa Barangay Mangingisda. Kaya wag na wag natin gagayahin ang mga ganitong gawain.